Magandang umaga po mga kalaki. Good morning, good morning. At syempre po ngayon pong August thirteen, ito na po ang mga three digit lucky numbers po mga kalaki na masusugid nating mga lucky followers ng ibang bansa at Pilipinas. Ito na po sa, uy, sa Israel, seven nine zero, sa Las Vegas, two three five, saan to? Sa Saudi, eight one seven, sa Japan, two three nine, sa Italy, two one one, sa Germany, three six two, sa Korea, seven two five, sa Dubai, eight three three, Malaysia, one two six, Taiwan, nine nine five, Thailand, two three zero, Philippines, seven two four, sa India, one eight zero, sa New Zealand, six three three, sa Australia, zero one five, sa Mexico, nine two nine, sa Canada, three five five, sa Greece, two three zero, sa Texas, one one six, sa China, eight two eight, sa Hong Kong, five nine three, sa Singapore, two two, ano to, two two eight, at sa Sweden, seven nine nine. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Pwede niyo po yung i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, at national po mga kalaki. Okay, huwag niyo po yan bibitawan na. three days po bago natin bitawan o palitan ang numero. Good luck, mananalo tayo, claim it.